Smiley, babae ako. Hindi mo naiintindihan kung gaano kahirap sa akin tong breakup natin. Mahirap para sa akin.
Ano? Hindi ko naiintindihan. Anong palagay mo sa akin? Manhid? Walang puso? Nagkakamali ka, Diana.
Ah, hindi ka manhead. Alam mo, Smiley, kung totoo yung sinasabi mo, hindi ka dapat nagsho-show off sa buong school na parang walang nangyari sa atin. Wala kang pakialam.
Ikaw, kung may puso ka, hindi mo hahalikan tsaka yayakapin si Marcos sa harap ko. Kahit break na tayo, masakit sa akin yun, no?
Smiley, sa tingin mo ba hinahag ko si Marcos dahil gusto kitang pagselosin? Masyado kang bilib sa sarili mo. Akala mo ikaw lang yung gusto ko?
Alam mo, Diana, kahit hanggang bukas pa tayo magsigawan dito, hindi mo ako maintindihan. Kasi babae ka, ako, lalaki ako.
Oo, Smiley, hindi kita naiintindihan. Kasi lalaki ka, wala kayong puso. Kami lang mga babae yung laging nasasaktan.
Kawawa naman si Diana.
Eh ano bang gusto niyang patunayan kay Smiley? Bakit kinakausap niya pa?
Lalaki siya, hindi niya tayo maiintindihan kahit kailan.
Ano bang sinasabi niyo dyan? Akala niyo naman, asasama namin mga lalaki. Alam niyo, girls, nasasaktan din kami.
Blah, blah, blah.
Blah, blah, blah. As if maniniwala kami sa inyo. Quiet nga kayo. Parang mas lalo pa silang nag-aaway ngayon.
Ano palagay mo? Pasukin ko na? Max, hayaan mo sila mag-usap. Ayusin nila yung problema nila.
Alam mo, Smiley, ayaw na kitang makausap. Ayaw na kitang makita, okay?
Eh di wag, wala akong pakialam sa'yo, no?
Anong sinabi mo? Ang yabang mo talaga!
Ikaw nag-umpisa nito. Niyakap mo si Dima nang hindi ko alam.
Hindi totoo yan! Ikaw yung unang nag-cheat sa akin!
Anong unang nag-cheat?
Ang sama mo talaga!
Babaliktarin mo pa ako?
Buti na lang nakipag-break na ako sa'yo!
Akala mo naman ang bait-bait mo. Ah, aray. Sakit ng ulo ko. Baliw ka talaga, Smiley. Aray.
Ano? Ako, baliw? Ikaw ang baliw! Talagang walang tatagal na lalaki sa ugali mo. Masyado kang madrama. Ha?
Ha?
Ah! Anong nangyayari? Papasok na ako.
Hindi, walang papasok. Girls, wag natin silang pakialaman, okay?
Masyado na silang nagsisigawan. Baka naman nagkaayos na silang dalawa. Anong kalokohan to? Bakit nandito ako sa katawan mo, ha?
Ano ba yan, Smiley? Gumagamit ka ba ng deodorant?
Tumigil ka nga dyan. Hindi nakakatawa. Hindi mo ba nakita yung nangyari? Ano yon? Vanilla? Nakakasuka.
Ewan ko sa'yo. Diana, mag-isip ka. Isip, isip. Hinihintay ako ng mga girls. Ano sasabihin ko sa kanila?
Naghihintay yung mga girls sa'yo? Well, naghihintay din yung mga boys sa akin. May training kami. Paano naman ako magti-training ng ganito?
Okay, alam ko walang magsasalita. Walang makakaalam nito. Sa ngayon, ikaw muna si Smiley, ako muna si Diana. Hindi lang ako komportable, tapos balbong pa yung legs mo. Kadiri.
Okay, babe, don't worry. Gagawan natin to ng paraan. Basta sa atin lang dalawa to, ha? Huwag kang maingay. Shh!
Ah, so ano, Smiley? Makakasama ko yung mga basketball players?
Oo, ako naman. Kasama ko yung mga cheerleaders.
Ah, okay. Smiley, tara na.
Okay, babe, tara.
Hoy, don't call me baby.
Pwede ba wag na tayong mag-away? Ang importante, makahanap tayo ng paraan. Akin na yung bag ko, kailangan ko yan. Ano? Okay na ba kayo?
Pare, ano yung mga sigawan nyo? Ang lakas ah. Wala namang problema. Smiley, ano nangyari sa boses mo?
<clears throat> Ano pa hinihintay nyo? Tara, practice na.
Oh my God, Diana, nag-worry kami sa'yo. Bakit naman kayo mag-worry? Okay naman lahat. Diana, anong nangyayari sa'yo? Okay, babies, tara na. Magta-training pa tayo, di ba? Ano? Nakita niyo na yung impluwensya ng Smiley na yan kay Diana. Girls, nasa na kayo? Bilisan niyo. Teacher Mike, hindi namin kaya nang wala ka.
Girls, sandali lang. Ano ba yun? Ano problema?
Teacher Mike, hindi naman marunong kumanta yung mga yan eh. Puro modern songs lang yung alam nila. Hindi sila marunong kumanta ng traditional.
Sino?
Lahat sila! Teacher Mike, kung hindi mo to aayusin, ayoko na.
Okay, Leila, aayusin ko to ngayon.
Tsaka alam mo, Teacher Mike, yung pagkanta nila, ang pangit!
Na paano?
Hey boy, my boy, stop playing my boy. Hey boy, my boy, stop playing my boy. Eto sila, Teacher Mike. Tingnan mo. Naririnig mo yung kinakanta nila, Teacher Mike? Nonsense! Kailangan namin mag-practice ng bagong kanta. Ngayon. Hey boy, my boy, stop playing my boy. Hey boy, my boy, stop playing my boy.
Stop playing my boy.
Teacher Mike, ano ba?
Ay, hoy guys, tama na yan. Wala mo nang kakanta.
Di ba sinabi ko sa inyo, tatawagin ko si Teacher Mike? Oh, ano masasabi niyo ngayon? Hey boy, my boy.
Oh, hi Teacher Mike, magpapaliwanag ako ngayon na.
Sawang-sawa na kami sa mga choir song na yan.
Yung ganitong kanta, nag-enjoy kami, Teacher Mike.
Ah, ganon. Mas nag-e-enjoy kayo. Teacher Mike?
Girls, ano ba problema sa kinakanta nila, ha?
Teacher Mike, hindi mo ba naririnig yung mga walang kwentang pagkanta nila?
Okay, sandali lang. Ano bang kailangan nilang kantahin?
Yung mga choir song. Teacher Mike, ang boring-boring ng mga choir song. Paulit-ulit lang.
Oo nga, gusto naman namin ng bago.
Hey boy, my boy.
Oo, gaya nitong Hey Boy. Maganda to. Okay guys, maganda nga yung kanta pero kailangan nyo makinig kay Leila at saka kay Yana.
Narinig niyo yun?
Okay na girls, aalis na ako ha. Kayo na bahala.
So ano pang ginagawa niyo dyan? Umayos na kayo. Pumesto na kayo. Kantahin niyo na yung choir song natin. Kung paano namin tinuro sa inyo. Note for note. Bahay kubo,
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari.
singkamas at talong.
Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw.
Leila, ang pangit ng kanta nila. Oo, naririnig ko. Guys, ayusin niyo! Ayusin niyo! Sawang-sawa na ako sa kanta na to. Ayoko na. Aalis na ako.
Oo nga, walang kwenta. Diyan na kayo. Kondol, patola.
Alam niyo, ako din.
Oh.
Ayoko na. Patrick, tara!
Aalis na rin ako.
Bravasti, tara na. Gigi, sandali lang.
Bye guys.
Kev, halika na. Umalis na tayo.
Guys, saan kayo pupunta? Bahay, kubo, kahit munti.
Lagot lahat kayo sa akin. Tatawagan namin yung mga parents nyo. Sasabihin namin umalis kayo sa choir. Wala kayong grades.
Umalis na silang lahat. Aalis na rin ako, no?
Ha? At least nandito pa si Ryan. Ano? Kakanta siya mag-isa?
So girls, tapos na ba tayo?
Hindi mo ba nakikita, Ryan? Wala na.
Hey boy, that boy, stop playing my boy.
Nakakabaliw talaga sila. So ano, Layla? Wala ng choir? Anong ibig mong sabihin? Wala. Ang ibig kong sabihin, don't worry. Babalik din yung mga yan bukas.
Ano, Diana? Nag-kiss ba kayo? Nagkabalikan ba kayo ulit? Kitty, hindi. Diana, ba't nagsisigawan kayo kanina? Oo, ang lakas ng boses niyo kanina. Hindi, may pinag-uusapan lang kaming dalawa. Oh, eto na Diana, magpalit ka na ng damit. Ah, girls, magpapalit kayo ng damit dito, sa harapan ko. Oo. Diana, lagi naman kami nagpapalit dito. Anong problema? Ah, wala. Sige, magpalit na kayo. Eh ikaw, hindi ka ba magpapalit ng damit? Diana, ano bang problema? Oo nga, bakit parang balisa ka ha? Okay ka lang? Sige na girls, magpalit na kayo ng damit. Dito lang ako. Okay, bahala ka. Okay, hindi ko sila titignan. Ano, Diana? Hindi ka ba magpapalit ng damit? Alam namin na stress ka kanina kay Smiley. Pero Diana, may training tayo. Magpalit ka na. Okay, sige.
Hi girls! Ano? Ready na ba? Game na ako.
Magpapalit muna ng damit si Diana. Diana, sandali. Magpapalit ka ng damit sa harap ni Mascot. Oops. Mascot, labas!
Bakit kasi hindi pa kayo nagpalit ng damit kanina?
Diana, ano bang problema? Oo nga, bakit ang weird mo ngayon? Diana, umayos ka nga. Nandyan si Marcus. May Marcus ka. Marcus? Ah, si Marcus. Oo nga, namimiss ko na siya.
Ano na girls? Matagal pa ba?
Okay, Mascot, pwede ka nang pumasok. Okay, so mag-training na tayo. Diana! Eto yung mga pom-poms natin, oh. Ah, pom-poms. Pambabae.
Ano na girls? Ready na kayo?
Oo, ready na kami. Diana, ready ka na ba? Ah, oo. So? Ah, we are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Diana, okay ka lang ba?
Hindi masyado.
Diana, huwag ka nga magpa-apekto sa Smiley na yan. Come on! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Oh guys, may kasabay pala tayo magte-training eh. Mga cheerleaders. Ano ba yan oh? Malas. Boys, meron ba kayong deodorant? Kadiri kasi. Ang baho ng kilikili. Smiley, pwede ba umayos ka na? Smiley, ano ba yung ginagawa mo? Hindi maganda yan. Tigilan mo na. Baka masanay ka. Alam mo, ikaw ang tumigil. Ano ba nakita sa'yo ni Kitty? Ba't dinate ka niya dati? O sige na, training na tayo.
V-I-C-T! Girls, sandali lang. Y! Anong ginagawa mo? Girls, pinuntahan na naman niya si Smiley. Ay. Ano ka ba? Magpakalalaki ka nga. Halatang halata ka. Kapag nalaman nila yung nangyayari, wala na tayong magagawa. Mas malaking problema.
Hindi ko kaya. I'm a girl.
Diana, lalaki ka ngayon. Lalaki ka. Sige na, Basketball ka na.
Oo na. Anong problema ng kapatid mo? Napapaliw na yata. Okay, game na.
Diana! Oo, nandiyan na si Diana. Ano kasing gagawin natin? Yung victory! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Pwede ba? Yung mga alikabok, huwag niyo ipagpag sa amin. <laughs> Hinihika na tuloy ako. Wala kaming place para mag-training. May gumagamit ng gym. Tapos yung choir nyo nandun sa second floor. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Ice, apat na carbonara, tsaka dalawang pizza, di ba? Tama ba ako?
Oo. Ice, magkano na yung sales natin?
Pizza, ano ka ba? Umorder ng carbonara tsaka pizza si Kev. Puntahan mo muna siya.
Wala nang cheese.
Ano?
Wala nang cheese.
Anong wala ng cheese?
Nakalimutan kong bumili.
Pizza, eh yung utak mo, nakalimutan mo rin ba?
Ano, yung utak ko? Nandito.
Pizza, ano ba naman yan? Lahat ng orders nila kailangan ng cheese. Bakit wala tayong cheese? Ba't nakalimutan mo?
Anong gagawin natin ngayon? Paalisin sila?
Hindi, offer mo sila ng iba.
Okay.
Ay, kung di ko lang girlfriend si Pizza, matagal ko nang inalis to eh. Smiley! Nakita niyo ba si Smiley? Tsaka yung mga basketball players, nasan sila? Oo nga, hinahamon namin sila. Titignan namin yung tapang ng mayayabang na yan.
Tatalunin namin kayong lahat! Hi boys, kumusta? Girls, umupo na tayo. Guys, malapit na yung summer. Huwag na kayo mag-carbonara, baka tumaba kayo. Meron kami fruit salad. Konti lang yung calories. Oo, yung may strawberries.
Eh paano kami? Magsasalad din ba, ha? Isa naman namin kukunin yung lakas namin.
Saan mo naman gagamitin yung lakas mo?
Eh di sa training namin, tsaka para kapag binuhat kita.
Okay, titingnan ko kung anong magagawa ko. Umupo na kayo.
Nasaan na yung mga basketball players na yan? Dito muna tayo, hintayin natin sila. Ice, apat na hot chocolate nga, bilisan mo. Oo nga, bilisan mo ha.
Nandito na naman sila, ang yayabang.
Puro salita lang naman yung mga yan. Hindi naman nila kaya yung mga basketball players natin.
Ano Kev? Basketball players natin? Ano, kasama ka na nila?
Kesa sa mga yan, mas okay na yung mga basketball players. Oo nga, ang yayabang ng mga yan. Nasaan na yung carbonara namin? Gusto pa rin nila ng carbonara. Ano gagawin natin?
Anong magagawa ko? In-offer ko sila ng fruit salad. Ayaw naman nila.
Ano? Fruit salad para sa mga football player? Offer mo sila ng burger. Ano ka ba? Fruit salad? Football player sila.
Eh di ikaw na lang yung pumunta. Natatakot ako sa kanila.
Pizza, bilisan mo na. Puntahan mo na sila.
Alam niyo ba kung bakit ko kayo pinapunta dito?
Oo, alam niyo ba?
Hindi. Bakit ba?
Gigi, anong phone number ng parents mo? Hindi! Hindi ko ibibigay sa'yo! Ayoko!
Hoy, bubuyog, makinig ka. Kung hindi mo ibibigay yung phone number ng parents mo ngayon, kami mismo yung pupunta sa bahay mo, ano?
Tatawag na ako ng taxi.
Ano ba girls? Bakit ang bad nyo sa kanila?
Ryan, tumahimik ka nga dyan.
Sige, ibibigay ko na. Isulat nyo. 0, 5, 3.
Girls, seryoso kayo? Tatawagan nyo yung parents namin dahil sa choir?
Hindi nyo pwedeng tawagan yung lola ko.
Yung mama ko, wala namang pakialam yun. Kasi ang gusto niya, maging baseball player ako. Baseball player.
Sabi ng parents mo, kailangan mong kumanta.
Oo, may problema ka sa speech.
Guys, tatawagan namin yung parents
Ba't kasi nag-walk out kayo sa choir? Ano ba kayo? May problem tuloy.
Patrick, ano nang phone number?
O, sulat mo. 0, 2, 3, 3, 2, 0. Girls, sandali lang. Kung kakanta ba ako, tatawagan nyo pa yung parents ko?
Oo, tatawagan namin. Ano ka? Special treatment?
Okay, sige. Bigyan natin ng last chance si Romeo. Kanta, Romeo.
About love.
You are the love of my life, oh baby, baby, baby. Baliw ka ba?
Bravasti, ano ka ba? Gusto ko yung kanta niya.
Ano? Gusto mong banatan ko yan, Julie?
<laughs> Okay, Romeo. Kantahan mo ako mamaya.
Leila?
Okay, sige. Forgiven na si Romeo. Julie, anong number?
Please, girls, huwag niyo naman tawagan yung daddy ko. Julie, alam namin very strict yung daddy mo.
Oo, kaya siya yung una naming tatawagan. Anong number niya?
Mga buwisit kayo. Okay, isulat niyo. 963252.
Julie, number ng lola ko yan. Ano ka ba?
Bravasti, love ako ng lola mo. Sigurado ipagtatanggol niya ako.
Grabe, nagugutom na ako. Mag-order ako ng 10 burgers. Diana, ano? Ikaw yung nagsasabi na kailangan namin mag-diet. Tapos ngayon kakain ka ng marami. Ano? Sinabi ko yon? Okay, sige. 5 burgers na lang. Ice, bigyan mo ako ng 5 burgers, tsaka steak.
Hi girls, kumusta kayo?
Hello boys, kumusta?
Diana, hindi mo ba ako nakita? Diana, ano problema? Ano yun?
Napagod kasi ako sa training. Parang nasusuka ako. Alam niyo boys, parang ang weird ni Diana ngayon. Oo nga, para siyang lalaki kung kumilos. Ang weird.
Pagkatapos nilang nag-away ni Smiley kanina, bigla na lang siyang naging ganyan.
Ice, 2 burgers, tapos double patties.
Diana, okay ka lang? May impacho ka.
Anong empacho? Gutom na gutom ako. Huwag mo akong pakialaman.
Okay baby, baka napagod ka sa training. Ice, 2 burgers.
Huwag mo nga akong binibaby. Hindi baby yung pangalan ko. Naintindihan mo?
Ice, strawberry milkshake. <laughs> Bakit sila tumatawa? Ano problema? Alam mo pare, tinatawanan ka nila kasi ang weirdo mo. Oo nga, Smiley, ang weird mo. Para kasi Diana magsalita. Hindi ako weird, ikaw ang weird. Ice, nasaan yung strawberry milkshake ko? Babe, sandali lang ah. Pupunta ako doon.
Sige, pumunta ka na doon.
Hoy, Smiley, ba't hina-heart mo yung mga pictures ni Diana sa Instagram, ha? Girlfriend ko si Diana. Tigilan mo na siya kung ayaw mo masaktan, ha? Napipikon na ako sa'yo.
Bitawan mo ako.
Pare, anong problema? Ba't di ka lumaban? Anong problema? Suntukin mo siya, Smiley!
Tulong! Tulungan niyo ako!
Akala ko ba matapang ka? Suntukan tayo.
Ayaw!
Girls, nakita niyo si Smiley? Takot siya kay Marcus. Sinasabi ko na nga ba, duwag talaga yan. Kawawa naman si Smiley, baka bugbugin ni Marcus.
Bagay niya yan. Ang yabang niya kasi.
Hi, Ice, matagal pa ba yung burgers ko? Diana, okay ka lang ba?
Wow, tignan niyo oh. Inaaway ni Marcus si Smiley.
<gasps> Baka mabugbog yung katawan ko. Lagot ka sa akin.
Ano? Ba't di ka lumaban? Tama na, nahihilo na ako. Diana, ano problema? Hinaheart niya yung mga pictures mo eh. Oh, akala ko katapusan ko na.
Smiley, halika nga dito. Mag-usap tayo. Marcus, mamaya na tayo mag-usap.
Takot na takot ako. Nahilo ako dun ah. Akala niya yata lalaki ako. Baliw yun, pumapatong sa babae.
Eh wala namang kwenta yung Marcus mo.
Oo nga, Smiley, ang lakas mo. Tumalisik siya nung tinulak mo, ganun oh.
Nakita mo, kamay pa ng babae yon.
So kailan tayo magpapalit ng katawan? Hindi na ako tatagal. Yung balbon mo paa, ang kati-kati, ang kati.
Okay, nag-search ako sa internet kung paano tayo babalik sa dati. Ang sabi, kailangan bumalik tayo sa dressing room. Mag-away tayo ulit, katulad nung kanina.
Kahit anong gagawin natin para bumalik sa dati.
Diana?
Ano, Smiley?
Ano? Mahal mo pa ba ako?
Ewan ko.
Ay, nakakabaliw talaga yung mga babae. So guys, ako muna si Diana ngayon. Like and subscribe to the channel. Sana bumalik na kami sa dati ni Diana. Bye everyone! See you soon!